Pangiti-ngiti lang yan sa Jimmy Butler pero galit na yan sa mga official. Ayon pa mismo kay Jimmy Butler sa isang interview sa kanya, nagagalit siya gayong hindi raw natatawagan ng foul itong si Stephen Curry dahil sa kanyang paniniwala maraming beses raw na foul itong si Steph pero walang ginagawa yung mga official, yung mga referee. Hindi na bago to kay Stephen Curry, maraming beses na na mayroong mga contact pero hindi nga siya tinatawagan. Ayon naman kay Jimmy Butler, nakakamangha raw itong si Stephen Curry na kahit papano hindi siya natatawagan ng foul ay nakafocus pa rin naman siya sa laban. Sa obserbasyon ni Jimmy Butler, wala pa siyang nakitang individual o isang manlalaro na maraming foul kumpara kay Stephen Curry na maraming kontak galing sa kalaban pero wala man lang daw tinatawag. Sa huli, ayon pa mismo kay Jimmy Butler, si Stephen Curry lang daw ang nakita niyang individual o manlalaro na marami sanang mga contact, maraming mga foul call pero hindi man lang daw tinatawagan. Dahil sila'y natalo laban sa Rockets mga idol, bumaba sa pang-anim na posisyon itong Golden State Warriors. Diyan kung mapapansin nyo, dikitan lamang ang kanilang mga kartada. Kaunting panalo lamang ay siguradong malaki ang magbabago dyan. Kaya importante ang mga natitirang laban sa mga team na ito, yung mga kasabayan dyan ng Golden State Warriors. Maraming mga fans ng Celtics ang gusto nang pabalikin itong si Marcus Smart sa kanila. Itong si Smart ay nasa Washington Wizards galing sa Memphis Grizzlies. Doon siya unang itrenade ng Boston Celtics. Kinuha nga ng Memphis Grizzlies itong si Marcus Smart bilang pamalit sana kay Dillon Brooks. Subalit iba yung kanilang plano at ito'y kanilang pinadala para sa Washington Wizards naman. Ngunit sa ngayon, itong Washington ay kabilang sa mga lottery team sa N B A. Definitely hindi talaga siya bagay rito. Kaya itong mga fans ng Celtics ay sumisigaw na we want Marcus, we want Marcus, pabalikin daw itong si Marcus Smart. Definitely pwede pang magamit ang Boston Celtics itong si Marcus Smart. Defense ang kanyang maibibigay, alam natin yan. Yan mismo ang kanyang role sa Boston Celtics noon. Nanalo pa nga siya ng Defensive Player of the Year. Maliban dyan mga idol sa opensa, wala ka ring masasabi sa kanya. Mapatres, sa loob, bumingwit ng foul ay magagawa pa rin yan ni Marcus Smart. Sayang nga lang ngayon sa kanyang kasalukuyang team ay hindi siya nababagay. Bagay siya sa mga contender na kupunan kung saan magagamit siya ng husto at mapapakinabangan siya doon. Doon maibibigay niya, maipapalabas niya ang kanyang skills. Sa tingin niyo mga idol, kukunin pa ba ng Boston Celtics itong si Marcus Smart? Habang nasa bangko sa kanilang laban ay kinumpronta mismo ni Smart ang isang fan ng Celtics na nang tatrash talk sa kanya at sumusobra na. Parang hindi raw talaga na-appreciate ng Celtics fans kung ano ang kanyang ibinigay.
Pero gayon pa man, para sa inyo, sa mga fans ng Celtics dyan, meron pa bang pag-asa na kukunin kaya ng Celtics itong si Smart? I-comment lang.